Ang pag eeksperemento ang pinakamagandang taktika na maaaring ilaban. Sapagkat anong halaga ng ideya kung ito ay mananatiling ideya lamang? Mabigo ka man o yumuko sa mga kalaban, subukan mong muli at patuloy mo pang subukan hanggang sa mabago mo ang ikot ng mundo. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang naging matalinong pinuno na hindi lang pinaunlad ang bayan, kundi ipinagsanggalang pa ito laban sa malakas na mananakop. Nakibaka at napagtagumpayan ang digmaan gamit ang pambihirang taktika na hindi man lang sumagi sa isip ninuman. Nagmartsa gamit ang napakalaking hukbo na ang dulot ay matinding takot sa mga kaaway. Sobrang takot na di na nagawang makapalag pa, kundi isuko na lang ang kahariang kanilang kinamkam nang di man lang sinusubukang ipaglaban ito. Ang mga kakaibang kwento ng pagbawi sa bayan. General.